Nagulat ako si Nadine Lustre, nag-endorse ng sugal. Ivana Alawi, Piolo Pascual, Alden Richards, Vic Sotto, si Maine Mendoza. Ang dami niyan, ang dami mga artista. So pag sinabi nila na okay magsugal, yung following nila nitong mga artista na to, if our idol can promote online gambling, try ko na rin yan kasi wala namang mali. Pag pumunta ka sa EDSA, ang lalaki ng billboard ng mga yan. Paglabas mo ng airport, may billboard ng sugal. Istasyon ng tren, may promotion. Kahit sa social media, buksan mo Facebook mo, buksan mo Twitter, yung X, Instagram mo, yung mga ads na lumalabas, puro sugal. Taka lang, bibili ka lang sa palengke, makikita mo may mga nakasabit pa uwi, palabas ng opisina, eh naglalakihan yung billboard ng mga artista at mga content creator na nagpo-promote, garapalan na eh. Kahit sinong tao yan, bata, matanda, may trabaho, wala, nakaka-access, ordinaryong Pilipino ka. Singilan na ng renta, bayad na ng utility sa bahay, tubig, kuryente, internet. Hindi sapat yung kinikita mo. Tapos makikita mo itong mga sugal na parang easy money, easy way out. Dami mong pangangailangan. Kung nakikita mo na why not take that chance na palakihin pa tong pera ko na pinaghirapan ko, ilagay ko sa sugal, may chance pa na dumoble. Pananalunin ka isa, dalawang beses. Pero after that, uhut-hutin na ng uhut-hutin. At dyan nangangapital itong mga gambling companies. Family relationships are being destroyed. How sure are we na hindi ito na-access ng mga kabataan? So everyone has a smartphone. Lahat may GCash. Lahat merong mga ganyang mga app na pag binuksan nila, it will direct you to this online gambling site. So what is PAGCOR doing? Pogo operation. So may kinalaman din yan. Ang aatakihin itong problema natin sa pagsusugal ay yung susunod na henerasyon.
Ang sponsor natin ngayon ay HypeHive, isang platform na nagpapadali sa mga appointment kaysa dati. Sa Off the Record, nagkaroon kami ng mga guest tulad ng healers, therapists, at freelancers. At lagi kaming nakakatanggap ng mga komento kung saan sila mahahanap at paano sila mabubook. Masaya kaming makipag-partner sa HypeHive para magbigay ng discount sa teams para sa pinakamadaling booking experience. At ang pinakamagandang parte, kung mag-sign up ka ngayon bilang solo freelancer, libre ito! Pumunta lang sa description at i-click ang link sa ibaba. Ngayon, balik na tayo sa video.
Ako si Elijah, Eli San Fernando. Eh, mas nakilala ako sa social media, particularly sa TikTok. Pero bago ko nakilala sa TikTok at ibang, iba pang social media platforms, uh, engaged ako sa iba't ibang advocacy work. Uh, currently, Vice President ako ng isang labor federation, yung National Federation of Labor, uh, kung saan very engaged ito sa usapin ng mga union ng mga manggagawa at workers associations all over the country. Kung makikita niyo yung TikTok ko, eh, puro political content yan. Kaya nga nung sabi ko, I'm one of the Uh, pinakamaingay na political content creator dito sa Pilipinas, particularly sa TikTok. So, addressing many issues pero mas pumupunto siya doon sa usapin ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino sa kabuuan.
Meron po ako napanood na isang TikTok short po ninyo, no, yung about sa gambling problem dito sa Pilipinas.
Hmm. Hmm.
Pwede niyo po ba kaming makwentuhan tungkol dito? Ano, bakit niyo po nasabi na may malaking problema tayo sa gambling?
Oo, ah, isa yun sa maiingay ko na content, yung addiction sa sugal. Ang background kasi nun, ah, nagulat ako si Nadine Lustre, nag-post o nag-endorse ng sugal. Ah, pero bukod kay Nadine Lustre, every time na dumadaan ako sa mga kalsada nga, sa daan pa uwi, o palabas ng opisina, eh naglalakihan yung billboard ng mga artista at mga content creator, kung hindi man sila yung mainstream na artista, mga artista sa social media, na nagpo-promote ng iba't ibang sugal. So, I believe during that time na ah, malaking problema to. Kasi garapalan na eh. Diba? Kung dati, pag nagsusugal, parang kahihiyan. Dati kapag sinabing sugalero ka, eh, parang sakit eh, parang ketong. Nalalayuan ka ng mga tao. Eh ngayon, mismo mga artista pa ang nag-encourage for the people to do gambling. So, I think there is really a big problem, social problem when it comes to gambling. Especially kapag ganito ka-bold ang mga artista, yung pagpo-promote ng gambling across all levels. At wala tayong control dyan, ha? Kahit sinong tao yan, bata, matanda, may trabaho, wala, uh, nakaka-access dito sa pinopromote na sugal ng mga artista.
Ah, kilala niyo po ba kung sino-sino mga artista po yung mga...
Ah, yan, meron si Ivana Alawi, si Piolo Pascual, meron din si Alden Richards, eh, no? Alden Richards, uh, ayan, Nadine Lustre, Vic Sotto, uh, si Maine Mendoza. Dami, ang dami niyan, ang dami mga artista na nagpo-promote ng sugal. And they really, seemingly, they're proud of promoting online gambling. Not only online gambling, ha, different gambling for that matter. Sabi ko nga kanina, pag pumunta ka sa EDSA, eh, ang lalaki ng billboard ng mga yan. Paglabas mo ng airport, may billboard ng sugal. Pag pumunta ka ng mga istasyon ng tren, may promotion, may advertisement ng sugal. Kahit saan ka pumunta, kahit sa social media, buksan mo Facebook mo, buksan mo Twitter, yung X, Instagram mo, yung mga ads na lumalabas, puro sugal. And even sa, biruin mo, kahit napaka-harmless, di ba? Pupunta ka lang, bibili ka lang sa palengke, makikita mo may mga nakasabit na online sugal, promotion ng online sugal. So it's really a problem. It's a big problem uh, dito sa bansa natin. Kasi garapale, yun yun yung term eh. Garapalan yung pagpo-promote ng sugal. And these artists, content creators, and if we may call them influencers, may power yung mga yan. Whatever they say, kasi malalaking mga artista yan eh. They have a big base or following. Whatever they say, for their following, they consider it as truth. So pag sinabi nila na okay magsugal, yung following nila, nitong mga artista na to, they consider it okay. If our idol can promote uh, online gambling, eh might as well try ko na rin yan kasi wala namang mali. Sila nga ginagawa, bakit ako hindi ko gawin? So yun yung hindi nare-realize nitong mga artista, ng mga content creators at ng mga influencers na to. Yung power nila to influence and shape the mind of ordinary Filipino people, uh, particular dito sa pagsusugal.
Ah, paano po ba nakakasira ng buhay ng simpleng tao yung pagsusugal?
Ayan. Ah, lagi kong binabanggit yung social impact nitong pagsusugal eh. Kasi sasabihin ng mga tao ganito, you have a choice. Uh, magsusugal ka o hindi, choice mo yan bilang tao. That's true. Ang problema, papasok ngayon tong mga ano, papasok ngayon tong mga artista o mga influencer na kung ikaw hindi ka pa made na magsugal dahil nasi-shape nga yung isip mo nitong mga artista na to, mas matutulak ka nila papunta sa pagsusugal. Ngayon, once you're into that, just imagine this, uh, ordinaryong manggagawa ka, ordinaryong Pilipino ka, eh, singilan na ng renta sa bahay, bayad na ng utility sa uh, bahay, tubig, kuryente, internet. Uh, sabihin na natin, may pangangailangan, nagugutom yung mga anak mo, kailangan mo na rin bumili ng grocery. Hindi sapat yung kinikita mo. Tapos, makikita mo itong mga sugal na parang easy money, easy way out for your problems. So, instead of you putting your resources, kung ikaw ay manggagawa, putting your resources doon sa mga immediate na mga pangangailangan mo sa bahay at sa pamilya, ilalagak mo pa sa sugal. Kasi nga, you believe na itong sugal ay easy money. Ang dami mong pangangailangan, ang dami mong uh, dapat punan sa iyong pamilya. So nakikita mo na why not take the chance na palakihin pa tong pera ko na pinaghirapan ko sa isang buong araw, ilagay ko sa sugal, may chance pa na dumoble. At dyan nangangapital itong mga gambling companies or gambling sites. They are capitalizing on the desperation of ordinary Filipino people. Because these ordinary Filipino people, ang kanil, ano eh, may need sila eh. Valid and legitimate yung economic need nila to provide for their families. At hindi sapat yan. Ngayon, dahil araw-araw na lang na nabubuhay, gumigising itong mga ordinaryong Pilipino at mga manggagawa na hindi sapat, desperado sila to have more and to provide more. Now, kapag ang mga manggagawa at ordinaryong Pilipino nahook na dito sa pagsusugal, Ano ang social cost niyan? Yung iba dyan, magbebenta ng mga appliances. Yung iba dyan, magsasanla uh, ng mga pwedeng isanla para lang may maipangsugal. Yung iba dyan, kakasahod pa lang, ipapasok agad, ika-cash in agad para makapag-sugal uh, sa mga online gambling sites. So sa halip na naibibigay dun sa pamilya, na di-discard na, na di-disregard na yung uh, immediate needs ng family para lang mapunan yung pagsusugal. So relationships, family relationships are being destroyed by gambling. Not only that, no, yung well-being ng mga ng mga kabataan na nasa pamilya na naapektuhan, na nasisira yung kanilang pamilya just because a part of their family member, part of their family ay nalulong sa pagsusugal. So we are talking about generations upon generations na naapektuhan. Mga anak na abutang walang nanay, walang tatay dahil nag, nagkahiwalay yung mga mag-asawa dahil sa pag-aaway nila sa sugal. Mga pamilya na nasisira dahil economically wala nang, wala nang naibibigay doon sa kanilang pamilya, naipunta na lahat doon sa sugal. Mga naipundar na bahay, kotse, ari-arian na nawala lahat dahil sa pagsusugal. So yung social cost ng pagsusugal, grabe yan. Pag hindi lang simpleng choice, hindi lang simpleng nagsugal, hindi lang simpleng may ipinasok na pera, may nawalang, na, may nawalang pera. Ang pinag-uusapan natin dito, yung social cost, yung relasyon ng mga pamilya, yung buhay ng mga henerasyon ng mga kabataan na nasisira yung pamilya because of online gambling.
Kayo po ba may personal experience po ba kayo o kaya kakilala po na nalulung po sa sugal po?
Ako, di ako nagsugal ever. Online, online gambling ha. Pero marami akong kilala ng mga manggagawa, kaibigan, uh, na nalulong dito sa pagsusugal. Ayun, nabanggit ko na kanina, yung iba doon, eh, may naipundar na kotse. Yung kotse, naibenta. O dating may kotse, ngayon motor. Yung dating may motor, wala nang motor. Oh. So talagang valid, eh, real yung nangyayari na effect ng pagsusugal dito sa mga uh, sa mga ordinaryong Pilipino, lalong-lalo na sa mga manggagawa.
Kung kayo po i-reach out po na mag-promote ng, alam niyo po yun, ng pagsusugal, gagawin niyo po ba yan?
Marami nang nag-attempt sa platform ko. Uh, many already reached out and offered uh, quite sum of money para i-promote yung kanilang site. I don't know if that's online gambling site or whatever, pero related to that. So I said no. Kasi yung paninindigan ko dyan ay nakakasira talaga yan sa buhay ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino.
Ano po masasabi niyo sa mga current policies po about sa gambling dito sa Pilipinas?
I'm not really well uh, versed sa gambling policies natin, no? Pero the mere fact na naglipa na itong advertisement ng mga artista at ng ibang mga content creator and influencers, there must be a problem in terms of regulation. And even if there is uh, regulation or there are regulations in place, I think may problema doon sa implementation. Kasi tanungin natin, okay, sabihin natin, nire-regulate itong mga online gambling sites. How sure are we na hindi ito na-access ng mga kabataan? How sure are we na hindi ito na-access basta-basta ng, uh, ng mga tao na hindi naman intended na maka-access dito sa mga sites na to? Diba? Second, yung advertisement. Pag-advertise. Meron bang sapat? Question ko rin yan eh. Sapat ba yung regulation natin pagdating dito sa laganap na pag-advertise ng sugal? Uh, let, let's make pagyoyosi and other bisyo as an example. Bakit yung pagyoyosi? Bakit yung pag-inom? Highly regulated yung advertisement. Same din naman, bisyo rin yung mga yun eh. In the same manner, bisyo rin ang pagsusugal. Pero bakit napaka-rampant ng pag-advertise dito sa online gambling sites? So, we need to review and we need to revisit these uh, gambling uh, regulations, especially online gambling sites. Yung access kasi, kailangan nating tignan yan. Lahat ng tao nakaka-access. Everyone has a smartphone. Lahat may GCash. Lahat merong mga ganyang mga app na pag binuksan nila, it will direct you to these online gambling sites. So what is PAGCOR doing in order to regulate these platforms? We're only talking about declared online gambling sites, ha? How about yung mga undeclared? We all know that nung pumasok ang pandemya, eh, nauso ang online sabong, nauso yung online sugal. Iba't ibang sugal yan, sabong, sakla, iba-ibang mga uh, klase ng pagsusugal. Hindi regulated lahat yan, pero everybody knows how to access them. Everyone knows how to go there. So there must really be a problem with PAGCOR and our gambling uh, regulations and policies. So the government must take a look into that. Otherwise, eh, henerasyon, tulad ng paulit-ulit kong sinasabi, ang aatakihin nitong problema natin sa pagsusugal ay yung susunod na henerasyon. Meron tayong henerasyon na hinuhon at na nagde- nade-develop na mga adik pare-parehas sa pagsusugal.
Tingin niyo po ba yung pagpasok ng Pogo dito sa Pilipinas may kinalaman sa pagtaas ng gambling?
The mere, the mere fact that POGO operations proliferated in our country speaks a lot about our gambling regulations. Kalahin mo yun eh, kung hindi pa yan na bunyag sa iba't ibang mga hearing, eh naglipana. Paano natin malalaman gaano kalalim, gaano kalawak yung problema natin dyan sa POGO operations? So may kinalaman din yan. Kasi nga, uh, itong mga companies na ito ay pumupunta dito sa bansa natin kasi they view and they see Philippines na napaka-lax, napaka-relax ng mga regulations ng mga batas. At mismong gobyerno natin parang walang ginagawa patungkol dyan sa ano na yan, sa usapin na yan. So, One way or the other, interlinked yan eh, ang mga bagay na yan. Kaya ang maapektuhan dito, fundamentally, yung buhay ng mga manggagawa. Pasok ko lang yung discussion na uh, paano ngayon yung mga, uh, mga workers dito sa mga pogos? Paano ngayon yung mga workers dito sa mga gambling, gambling sites na to? Paano rin sila napoproteksyonan? Diba? Paano na natitiyak na well-protected yung kanilang well-being dito sa mga platform na ito? They too, victim din dyan. Kaya ang pinaka may say dapat dito sa usapin na ito ay yung gobyerno. Sadly, walang ginagawa eh. <laughs> Tulad ng banggit ko dun sa platform ko, kailangan imbestigahan to, number one, ng gobyerno. So if the government can, can do uh, countless hearings, hearings after another hearing, eh, baka po pwede naman din na magkaroon ng congressional inquiry pagdating dito sa proliferation of online gambling sites. So, yun, number one. Number two, nabanggit ko na rin kanina, kailangan ng review on the policies ng uh, pagsusugal dito sa ating uh, bansa. Tapos number three, dapat may mapanagot uh, sa proliferation ng online gambling sites. Kasi if ganun na lang kadali yung access, babanggitin ko, sabi twenty-one years old daw ang dapat na nakaka-access sa pagsusugal. How sure are we na twenty-one years old and above ang nakaka-access dyan? So, kailangan may mapanagot dyan. Panagutin yung mga online gambling sites, panagutin yung mga nag-a-advertise kasama yung mga artista, panagutin din yung mga sangkot na government officials na dahilan kung bakit nag-proliferate itong mga uh, online gambling sites. So in that way, we can control itong uh, pagsusugal, online pagsusugal. Nagka-capitalize desperasyon at ni, uh, valid economic need itong mga gambling sites. Uh, bakit ba nalululong ang mga manggagawa halimbawa sa pagsusugal? Kasi mababa yung sahod nila eh. Uh, nagsasuffer sila doon sa economic needs nila. Hindi nila ma-provide yung pangangailangan ng pamilya nila. May sakit yung anak nila, kailangan nilang pag-aralin yung anak nila, magbabayad sila ng renta, magbabayad sila ng utilities. So wala silang ibang matakbuhan. Matatakbuhan nila o nakikita nila na po pwede nilang kapitan ay itong easy money, which is pagsusugal. Na hindi nila nare-realize, especially itong online gambling sites, wala namang control tayo dyan eh. Pananalunin ka isa, dalawang beses, pero after that, uhut-hutin na nang uhut-hutin yung pera mo. Titrigger lang yung happy hormones mo na okay, nagsugal ako, nanalo ko. Uh, nakapag-cash out ako ng certain amount of money. Pero after that, puro patalo na yan eh. So dahil nagka-capitalize dun sa desperasyon ng uh, mga manggagawa, itong mga gambling sites, the government has to step in.
Paano matutulungan ng gobyerno itong mga manggagawa na makalabas dito sa cycle ng pagsusugal? As simple as addressing their economic needs and concerns. What is that? Taas niyo yung sahod ng mga manggagawa. Kung hindi niyo kayang itaas yung sahod ng mga manggagawa, pababain niyo yung presyo ng mga bilihin. Kasi wala, pinuputol mo yung dahilan kung bakit pumapasok yung mga manggagawa at ordinaryong Pilipino dito sa pagsusugal. At yung dahilan na nga yun ay yung desperasyon nila na makalabas, makaalis doon sa kanilang sitwasyon na napakahirap. And if the government will do its part, its job, not only in regulation, but also providing socio-economic welfare, socio-economic services to the Filipino people, especially the workers, tingin ko drastically mapapababa itong bilang ng mga nagsusugal. So hindi ko sinisisi. Huwag nating sisihin yung mga nagsusugal just because nagsugal sila. Tignan natin yung mas malaki na factor o konteksto kung bakit sila pumapasok dyan sa pagsusugal. And that is easy money. And with the advent of social media, pagpasok nitong mga artista, nakakaapekto yan dun sa psyche ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. So we have to address the socio-economic needs of the workers and ordinary Filipino people. Second, we have to regulate itong mga gambling sites. Third, itong uh, kailangan kontrolin din at i-regulate itong proliferation ng pagsusugal, online gambling. Uh, tignan kung papaano nakakaapekto, baka may, pwede sa policy siguro, kung papaano nagka-come into play itong mga artista at mga content creator sa pagpopromote ng sugal. Mga boss, uh, alam ko choice naman talaga ang pag, uh, pagsusugal. Pero hanggat maaari, huwag tayong pumasok dyan. Uh, maraming buhay na ang sinira, maraming pamilya na ang nasira dahil dyan sa pagkalulong sa sugal. Hindi solusyon ang gambling o online gambling sa mga problema natin. Ang dapat nating singilin ay yung gobyerno. Gobyerno ang may kapangyarihan na tumugon, no? May kapasidad na tumugon doon sa ating mga pangangailangan. Kung patuloy tayo na malululong dito sa pagsusugal, para na rin nating pinapakawalan yung gobyerno at yung mga politiko sa kanilang responsibilidad na tugunan yung mga problema natin. Gambling is not the answer, mga boss. So we have to hold this government, our officials, our government officials, into account.
Mga ka-off the record, abangan nyo ang second part ng interview namin kay Eli San Fernando. Kaya't huwag niyong kakalimutan mag-comment, like, share at subscribe sa aming YouTube channel.